Hello, yun, paalala mga kaibigan na huwag na huwag po tayong gagamit ng ganitong temporary plate para sa ating mga motor kasi pwede po tayong magmulta ng 5,000 pesos kapag gumamit po tayo ng ganito na hologram. Ngayon, ano ba yung ilalagay natin na number dito sa ating temporary plate? Kasi mga kaibigan, may nag-comment sa ating video na tama ba yung nilagay niyang temporary plate na 6 digit na number? Kasi yun daw ang nakalagay sa kanyang ORCR na plate number. Mga kaibigan, ganito po. Wala pong plate number na puro number ang nakalagay. O yung sinasabi natin na 6 digit, hindi po plate number yon mga kaibigan. Ang legit na plate number po ay yung meron tatlong letra at meron tatlong number. Pero ngayon minsan, yung mga bagong plaka na dumarating ay nauna po yung isang letra, tapos sumunod na tatlong number, tapos meron po ulit na dalawang letra. Pero sa suma po ay ganun pa rin ang lalabasan niyan, tatlong number at tatlo rin po na letter. So mga kaibigan, sundin po natin kung ano ang nakalagay sa standard ni LTO kapag nagpagawa po tayo ng temporary plate. Ngayon, paano kung ma-encounter ninyo or nakalagay doon sa ORCR ninyo na ang plate number ay halimbawa po ay 040104. So, ibig sabihin lang niya mga kaibigan, ito po ay nasa Region 4A. Yan pong 04 and 01 mga kaibigan. Hindi po yan yung plate number natin. Kapag po ganyan ang nakalagay sa inyong ORCR, ang gagamitin po natin ay yung MB file number po ang gagamitin natin. Ito po yung gagawin natin na 11 digit, yung 15 digit. So, ibig sabihin yan mga kaibigan, magbabawas po tayo ng ilang digit o 4 digit para maging 11 po yung gagamitin nating MB file. So, may video po ako niyan kung papaano babawasan o papaano gagawing 11 digit yung ating 15 na nakalagay sa ating ORCR. Okay? So, mga kaibigan, paalala po ulit sa inyo na gumamit po tayo ng tamang temporary plate para sa ating mga motor. Huwag na po tayo magpa-customize. At yung isa pong nagtanong din na paano kung hindi daw fit yung kanyang plaka or temporary plate sa ating mga motor. Mga kaibigan, standard po ang butas o yung pinaka size ng ating plaka tsaka yung temporary plate mga kaibigan. Kasi po yung butas o yung sukat naman yan nai-adjust po yan. Kaya dapat po ay nakapit yan sa ating motor. Kaya po Bawal po maglagay ng plastic cover sa ating motor o yung tinatawag natin na fiberglass o kaya yung ating acrylic na tinatawag, bawal po lagyan yan. Siguro sa likod po pwede para hindi masyado madaling masira ang ating mga plaka kasi alam naman natin na ito ay medyo manipis or mahuna. Okay? So yun lang mga kaibigan na nagbigay lang ako ng konting paalala sa inyo na bawal pong gumamit ng hologram na plaka. Tsaka yung mga customized pong plaka, ang multa po niyan ay 5,000 pesos. At kung maaari po ay huwag pong tayong gagamit or magpapagawa ng temporary plate na 6 digit. Kasi pwede pong ipaulit yan ng emission test at ipabago sa inyo at gawin itong MV file pa. Okay? So yun lang mga kaibigan na nagpaalala lang ulit ako sa inyo para maiwasan po natin ang aberya at multa na 5,000 pesos kapag nahuli po tayo or natikitan tayo sa checkpoint. Okay? So bye-bye! Thank you!